Tingnan nyo dito ang tira ni Efren sa six ball mga ka-champion. Yun, sapul sa corner pocket.
That's my lucky. Yan.
Makikita natin dito sa replay na ito ay isang precise na two-rail kick shot. Ang galing talaga ng magician. At yun naman, napakagaling na bank shot.
Another one.
At dito, susubukan ni Efren na mag-kick shot sa tres at panooring mabuti ang cue ball para position sa four. At yun, napakagaling na two-rail kick with position play.
Lamang pa rin ako dahil mas lamang ako dito eh.
At alam nyo na kung ano yun.
Swerte. <laughs>
At panoorin nyo naman ang tira ni Efren dito sa uno. Wow, napakanipis na tira at sinubukan pa niyang baklasin ang clustered balls dito. At sinundan niya ito ng matinding defensive shot. Ngunit bago ang lahat mga ka-champion, nais ko kayong i-welcome sa channel na ito, kung saan pag-uusapan natin ang mga laro at tira ng ating legend at ang the greatest pool player of all time, na walang iba kundi ang magician, the great Efren Bata Reyes. Kaya i-like nyo na ang video at mag-subscribe na. Tara, let's go! Ang match pala na ito ay ang Junior Norris Memorial Shootout twenty nineteen. Tatalakay natin ang mga highlight shots at highlight moves ni Efren Reyes at sa huli, panoorin natin ang naging resulta ng buong tournament na ito, kung saan naging finalist din ang magician. Sa mahirap na rack dito, nagawa ni Efren ng paraan para makalusot.
The cue ball is the key. You know how to control the cue ball and you know how to get position.
At panooring mabuti ang tira ni Efren dito sa uno. Wow, ang lupit ng bank shot ni Efren. Kung mapapansin niyo ang galaw ng cue ball dito, gumamit si Efren dito ng extreme spin o pectus upang manipulahin ang takbo ng pamato.
Magaling ang bank shot ng magician dito sa uno, kaya lang wala siyang tira dito sa dos. Kaya ito na lang ang ginawa niya. Napakagaling sana na kick safe, kaya lang no rail after contact. Kaya maituturing na foul ang tirang iyon. At dito naman, precise position shot ang gagawin ni Efren. Itong dos ang susunod na tira.
お前は。
Grabe, napaka-accurate talaga ng asinta ni Efren. Ang galing din nito sa pagkontrol ng bola mano. Tamang-tama lang sa susunod na tira sa dos.
<laughs> Yeah, boy.
Titirahin ni Efren dito ang dos at tingnan niyo ang tres dito. Nagawa niyang baklasin ito, nagkaroon siya ng tira dito. May problema pa siya dito sa four. Kaya lang naging agresibo siya at tinira ang combination. At nakuha ni Efren ang rack na ito. At yun, napaka-impressive na tira sa four. Napakanipis at may position pa sa five. At dito naman, panoorin ang dos malapit sa corner pocket. Wow, napakagaling na two-rail kick shot at may position pa dito sa susunod na ball number three. Defensive shot naman ang gagawin dito ni Efren sa uno. Five rail defensive play ang ginawa ni Efren dito. Sinipat talaga niya yun para sa isang full cover sa uno.
Because a long time ago,
Panoorin dito ang six ball at ang seven ball. Ang tawag sa tirang yon ay kick combination shot. At dito naman ang six ball. Yun, napakanipis na tira at naipasok pa niya ang eight ball. At may combination siya dito sa nine.
I try to beat myself too.
At ito naman tira ni Efren sa four. At yun naman ay carom combination shot. Kung umabot kayo sa puntong ito mga ka-champion, mag-comment down below kung saang lugar kayo nakatutok. Maraming salamat po. At dito naman, panoorin dito ang tira ni Efren sa dos. Yun, Masay combination shot.
Tournament nine ball like this or billiard to go in the Olympics, so that we need to make one gold medal only.
At dito naman, panoorin ang one ball at five ball dito. Wow, ang lupit talaga ng magician. Siya nga pala mga ka-champion, huwag kalimutang i-like ang videong ito para mas marami pang makapanood sa galing ni Efren Reyes. Punta tayo dito sa finals match. Si Efren at si Rob Saez na isang American player ang nagkaharap dito. Naging hill-hill ang laro, race to nine at eight eight ang score dito. Si Efren ang nag-break sa final rack at may nakuha siyang bola. At nagkaroon din siya ng open na table dito. Panoorin natin kung magagawang mai-run out ito ni Efren Reyes. Kahit matanda na si Efren ay ang galing pa rin. At nag-concede na dito ang American player at nanalo nga si Efren Reyes at naging overall champion sa tournament na ito. Si Efren ay patunay na ang edad ay isa lamang numero. Kung mahal mo ang ginagawa mo, tiyak na magtatagumpay ka sa larong pinili mong laruin kahit bata ka man o matanda. Maraming salamat sa panonood mga ka-champion. Hanggang sa muli, paalam. God bless sa inyong lahat.